Yo, what's up mga kalapatids? Ito nga po pala ang inyong lingkod. Muli nagbabalik sa inyo si Kalapatids Pigeon Loft. So mga kalapatids, ano? Uh, muli po, nandito na naman po ako para makapagbahagi na naman po sa mga newbie at sa mga beginners na nagsisimula pa lamang po sa racing pigeon industry. So mga kalapatids, akin na pong sisimulan ang aking topic at uh, baka na naman po uh, humaba na naman nating oras, ano? So ang uh, aking pong topic ngayon mga kalapatids ay ang cleansing regimen to prevent diseases. So ito mga kalapatids, makakatulong po ito sa ating mga warriors. So ayan, umpisa ko na po mga kalapatids, ano? Uh, number one, uh, kailangan po tayo mag-deworming. Kung ang gamit po natin, natin ay ang Pedro Water Soluble uh, Water. Ayan, yung Pedro, Pedro products po. Ayan, kung yan po ang gamit natin, eh, mas uh, okay po yan mga kalapatids. So, ang Pedro Water Soluble to be followed after three days by Vermex. So, kung gagamit ka ng, uh, kung ang gamit mo ay uh, tape terminator mga kalapatids, ano, ay uh, mas mainam at kahit di na gumamit ng Pedro Water Soluble. So, sa ngayon mga kalapatids, ano, sa aking pong pag-aalaga ng aking mga warriors, eh, hindi ko pa po nasusubok yung gawa ng uh, Maxi Products. Pero sabi daw po ni, ni Mister Doctor B-Boy Lazaro, eh, mahusay daw ito mga kalapatids, ano. So kahit nagde-deworm ka, minsan ay meron pa din lumalabas at mahirap talaga alisin sa kalapati yan mga kalapatids, ano. So ulitin mo na lang kung sakali, basta walang, walang sinusubuan o mangingitlog na. So huwag kang magde-deworm ng naglulugon at huwag kang magbibigay ng kahit anong gamot o vitamins habang ikaw ay nagde-deworm. So ayan mga kalapatids, ano, na newbies at sa mga beginners, pakatandaan po natin na huwag magbibigay ng kahit anong gamot o vitamins habang nagde-deworm. Number two po, preventive dose ng antibiotics. So may ibang school of thought na nagsasabing hindi ito kailangan. Pero kung gusto mong makasiguro na wala itinatagong sakit ang kalapati mo, so pwede mo itong gawin. Maraming antibiotics ang pwede mong gamitin, ano, mga kalapatids. Ang pinakasimple ay ang Vetracin Soluble, Galamicin Soluble at Baxidil Soluble. Pero hinahalo po ito sa tubig, ano?
Puro hinahalo ito sa tubig na iinumin. So, tig three days sa bawat antibiotic, suggested na timpla pang preventive lang. So, ang Baxidil ay may konting action laban sa coccidiosis. Para sa ornithosis complex, gumamit ka ng mga nabibiling pangkalapati na gamot. Usually daw, nasa sachet yan. Yung nasa sachet po na ganon. Kung gagawin mo lahat ito, ay aabutin ka ng at least twelve days. So, sa ikatat-, uh, ikatatlo po nating uh, pang-cleansing regimen, ano? So, magbigay ka ng para sa kanker. Maaari kang gumamit ng Trichoplus. So, sundin mo yung instruction sa likod ng sachet. So, kung konti lang ang ibon mo, ay mas matipid siguro kung bumili ka na lang ng Metronidazole suspen-, uh, suspension sa botika. Meron po nito sa botika, mga kalapatids, ano? Generic lang ang kunin mo at pinakamura. So, halos fifty pesos lamang yon. So, ibigay mo one milliliter per bird for four days. Ayan, mga kalapatids. Take note, suspension at hindi tablet. So, hindi rekomendado ang tablet dahil masyadong mataas ang concentration kahit nahatiin mo pa. So, wag na wag ka magbibigay ng gamot sa kanker kapag naglulugon ang ibon mo. Nakakasira ng feather yan. So, kapag sumubra ka sa dose, ay nagkakaroon din ng fertility problem. So, ayan mga kalapatids, pakatandaan po ninyo, ano? So, kapag nagka, pag, kapag, uh, nag, uh, naglulugon ng ibon mo, so wag ka magbibigay ng gamot na pangkanker. So, final cleansing with pigeon tea. Maski anong herbal tea ay pwede mong gamitin. Garlic tea, anise tea, green tea, sambong tea, ginseng tea, at iba pa. So, sa bandang huli na lang yung ginseng tea, mga kalapatids, ano? Para sa paghahanda sa pairing. four to five lang ay pwede na. four to five days po, mga kalapatids. So, matapos mong gawin ang lahat sa itaas, ay pahinga muna ang kalapati mo sa mga gamot at plain water lang ang iinumin nila, ano, mga kalapatids. Maliban sa daily vitamins na ibibigay mo, kasama ang calcium supplements tulad ng tablets o Pecotrin at mineral blocks tulad ng Pick Pack o Ideal Block. Mga one week ang duration nito hanggang sa gumanda ang droppings nila. So, yung namumuang dumi at namumulbos ang katawan. So, ito po ang uh, ikapang-anim, ano, mga kalapatids. Importante na huwag ka magbabago ng mixed feeds at baka mawala sa kondisyon ang kalapati mo. Sa breeders naman, ay breeder mix lang unless sobrang taba ang mga breeder. So, dapat mong iwasan na tumaba sila ng husto, lalo na ang mga hen. Baka magsapola.
Kapag sobrang taba, eh, pwede mong bawasan na lang ang ratio nila o kaya maghalo ng pellets o crumble mix kapag light mix o depurative na may barley. Pero ito lang ang paraan mga kalapatids kung ayaw pumayat yung kalapati mo kung sa pola na ang problema. Naghahalo din ako ng cod liver o cod liver oil at vitamin E sa mix before feeding. Yeah, so yan mga kalapatids. So minsan may mga garlic oil pa mga kalapatids, ano? Maaari din samahan ng brewer yeast powder at binasang breeder mix. Pwede ring binder sa patuka ng brewer yeast at ang calamansi extract. So yan mga kalapatids, ang number seven po sa ating uh, topic ngayon, ano? Sa pagki-cleansing po, <coughs> excuse. So mga tatlong araw bago ka mag-pairing, magbigay ka ng ideal pills. Samahan mo rin ng konting sneaky mix ng ratio ng patuka nila. So nakakatulong ito mga kalapatids para maging ardent sila sa isang sa isa't isa. So ang number eight po natin mga kalapatids, ano, sa ating uh, topic ay ang pairing na. Magpapares na po tayo. So siguraduhin walang istorbo sa mga pinagpapares mo. Bigyan mo sila ng magagandang nest bowl at nesting material tulad ng pinong buhangin. So mga five days after pairing, maglagay ka ng konting twigs malapit sa pugad. Nakaka-stimulate ito para mangitlog agad. So ten days lamang ang palugit para mangitlog. Kapag lumagpas ay indicator ito. So ito ay may mga problema na. So during pairing, ano, kailangan mga ten days lang kailangan po ay uh, uh, kailangan mangitlog na sila. So dapat ay ituloy mo lang ang vitamins at calcium supplement para matiyak na maayos ang shell ng itlog. So ang binibigay uh, ng iba, B twenty-two at United Calcium Lactate ay okay na. So sa feeding hatchling naman, mga kalapatids, sa unang limang araw ay kailangan haluan ng crumble o pellets ang breeder mix. Nakakatulong ito sa pagsubo ng maliliit na bibig ng sisiw. So mga kalapatids, kung puro malaki ang butil ng patuka mo ay mahihirapan ang magulang at pipiliin lamang yung maliliit na buto. So minsan ay sinasa, sinasa, sa, para sa akin, no, sinasamahan ko pa ng, uh, ng corn grits sa unang limang araw. So habang lumalaki ay maaari kang magdagdag ng peas for protein. Yung mga green peas po mga kalapatids, pwede po nating uh, samahan noon. May maganda akong uh, sabi po ng uh, Sabi po nito mga kalapatids, ano, may maganda akong breeder mix pero kailangan ay at least twenty-five kilos yung mix para matimpla. So sabihin mo na lang kung, kung interested ka. At magandang crumble ay yung Purina. So yan, yan, yan ang kanyang binibigay ng mga kalapatids. So kung buo ang crumble ay mas maganda ang Purina one hundred at two hundred kaysa sa three hundred dahil sa taas ng protina. Kadalasan ay durog na ang one hundred at two hundred. So pwede mo ding itry yung pang-breeder ng manok na pellets. So medyo may kamahalan nga lang mga kalapatids, ano? So medyo nakakapag-L B M yun sa pigeon pellets. So sigurado mo, siguraduhin mo lang lagi mga kalapatids, ano, na may mga pagkain ang nagsusubo para maganda ang size ng inakay at hindi mahulog ang katawan ng breeder. So dito mga kalapatids ay pwede na maglagay ng isa pang nest bowl para sa second round niya. So bago iwalay ang inakay ay bigyan mo muna ng ideal pills at vitamins at calcium. Sundin, sundin mo rin ng, sundan mo na rin ng brewer's yeast tablet. So ayan mga kalapatids. So ito po ang number ten mga kalapatids, ano, ang panghuli. So after breeding ay bigyan mo ng sapat na panahon para makarecover ang mga breeders at pwede mong ulitin ang cleansing regimen bago sila maglugon. So pwede ka rin magpaligo ng kalapati during breeding. So ayan, pwede pala magpaligo during breeding season. So kapag nakabreed ay maglagay ka na na lang ng palangganang may tubig at konting asin o bath salt para sa preparation. So ayan mga kalapatids, may natutunan na naman po tayo sa aking tinatopic ngayon, ano? So mahalagang topic po itong aking uh, mga nare-research para sa mga newbie at sa mga beginners. So ayan mga kalapatids, hanggang dito na lang po at ako po ay magpapaalam na. Baka po tayo ay masobrahan na naman sa oras. Uh, aking nililimitahan na lamang po ang aking oras ngayon. So ito po ang aking mga pa-shoutout, ano? Shoutout po kay Mister Chambalero Brothers Lot. So ayan mga kalapatids. At kay Mister J B Mena Sailop. Sailop. Ayan, Sailop. So ayan mga kalapatids, hanggang dito na lang po. Hanggang sa muli. At ito po ang inyong lingkod, si Kalapatids Pigeon Loft na nagsasabi sa inyo, mag-ingat po tayo sa araw-araw at obserbahan po natin ang ating mga alagang warriors. Kung ano man po ang uh, karamdaman nila, atin po itong ma-aapula uh, agad. So ayan mga kalapatids, atin po itong mapoproteksyonan agad kung may mga sakit na po ang ating mga alagang ibon. So hanggang dito na lang po mga kalapatids. Salamat po sa lahat, sa mga subscriber ko po. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe mga kalapatids, pasubscribe na po. Paki-like and share ang aking uh, channel. So hanggang dito na lang po mga kalapatids. Ito po ang inyong lingkod, si Kalapatids Pigeon Loft. So hanggang dito lang po. Sa another topic na naman po mga kalapatids, abangan po ninyo sa aking another upload videos. Bye-bye po!